Nag-aerial inspection kanina si Pangulong Bongbong Marcos para tignan ang lawak ng pinsala ng Bagyong Enteng sa Antipolo at Marikina. Itinanggi rin niya ang bali-balitang isinugod siya sa ospital. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
Tignan, <laughs> do I look sick? <laughs> Yan ang kailangan natin bantayan, ang mga fake news na ganyan. Huwag kayong naniniwala unless it comes from a credible source.
Pinagtawanan lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kumakalat na kwento online na nagkaroon daw siya ng medical emergency at kinailangang isugod sa ospital.
Um, tama, ang dami kong kaibigan tumawag sa akin, okay ka ba? Okay ka ba? Wala.
Sinundan pa ito ng hashtag Nasaan ang Pangulo sa kasagsagan ng Bagyong Enteng. Pero sabi ni P B B M, nasa Malacanang lang siya kahapon para dumalo sa command conference at mag-asikaso ng ilang dokumento.
Uh, and I spent the rest of the day reading my briefs and doing paperwork. Uh, nagulat lang ako when they
Kanina, personal naman siyang nagtungo sa Command Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para alamin ang update sa epekto ng Bagyong Enteng. Utos ng Pangulo, hindi dapat makampante. Kahit kasi nakalabas na ang bagyo, nagpapaulan pa rin ang trough o buntot nito, pati na ang hanging habagat.
who have been victims of this. Thank you. But we have to watch what's coming. Kasi kung sisimulaan natin yung uh, rebuilding, tapos masisira lang, napakasayang naman. So we have to be a little more, more, yun na nga, dynamic in our analysis for this so that uh, ma-maximize naman natin ang mga resources natin.
Sa pinakahuling tala ng N D R R M C, umabot na sa labing lima ang patay, labing lima naman ang sugatan at dalawamput isa ang nawawala dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Halos kalahating milyong pamilya na rin ang naapektuhan ng bagyo, nakatumbas ng lagpas isa't kalahating milyong individual. Pagdating naman sa sektor ng agrikultura, umabot na rin sa higit three hundred fifty million pesos ang halaga ng napinsala sa mga pananim. Nagpaliwanag naman ang Pangulo kung bakit nahuli silang magsuspinde ng pasok sa klase at trabaho nung bagyo. Masyado raw kasing mabilis nagbago ang lagay ng panahon, kaya umaga na sila nakapag-abiso.
Ang advice that came from O C D came at four thirty in the morning. Uh, so naghabol kami para makapag, uh, makapag-advise. But we'll just do our best. I mean, it's, you know, eh, meteorology is not an exact science.
Para masabayan ng nagbabagong panahon dahil sa climate change, inatasan ng Pangulo ang PAGASA na i-update din ang mga gamit at teknolohiya ng kanilang mga weather station gaya sa ibang bansa. Matapos ang situation briefing, nagsagawa rin ng aerial inspection si Pangulong Marcos sa Antipolo at Marikina na kabilang sa mga matinding sinalanta ng bagyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.